Sa magandang gabi sa inyo, nandito kami live na live sa Blue Magic at napili si Rujohn ng teddy bear. Ano gusto mo?
Common na kasi teddy bear.
Papa, wala pa napipili.
For sure ito gusto mo, Che. Yan, no? No, Che. Ano ba yan? Namamanggan. Ano? Anong pinipili mo? Ayan po, napili po si Rujohn Manalo. Yun na lang, malaki.
Malaki.
Dahil, dahil mo mag-isa sabi ko.
Ano, ano, be, ano, agad.
Oo. Ikaw nga, Mon. Jua. Di mo.
Yo!
Ikaw, James. Jua.
Yo!
Ikaw nga, Rujohn. Jua. <laughs> Ayaw nito.
Titingin lang kayo dyan.
Masyadong common na yung ano. Dapat, ano, mga elepante.
Ito ka, Rujohn.
<laughs> Eh, yan, yan, ganyan ka daw, Rujohn, no?
Eh, yung ito eh.
Kita.
Bird daw eh.
<laughs> Ito, unggoy.
Kung ayaw mo, ito.
Ayan, no. Ayan si Rujohn.
Ayan.
<laughs> Mon! Mon! <laughs> Mon. Parang totoo. Ay, ganyan daw si Rujohn, no?
Dila mo, dila mo.
Pero ang galing din na naisip, no? No?
Oo nga eh.
Padyaryo lang yun, recycled ano lang yun eh.
Maloloko lang.
Oh, parang ganyan lang yun, no?
Ano yan? Tangina mo, tumapon, no?
Parang ganun lang yun, no?
<laughs> Ano, ayun po, natapon po, oh. <laughs> Ano yan? Bearing.
Mawawala yan, boy.
Ah. Mawala, ano? Tubig. Ito po si Rujohn, no? Ayan po si Rujohn, malaking ganyan.
Ay.
Ayan po. <laughs> Iba't ibang Rujohn po yung nandyan, no? <laughs>
May malaking ro dyan, may plat, may plat na ro dyan, may malaking ro dyan, may maliit na ro dyan.
Ayan. Ayan, no. <laughs> Little Rujohn.
<laughs> Kasi i-upload mo sa F B, asar talo yan.
Di na po. Hindi na po T A ang tawag dyan. Rujohn na po tawag dyan sa mga ganyan. Kaya pag sumakit sa inyo, mapapa-Rujohn kayo sa C R. <laughs> Ano si Rujohn?
Asar talo lagi yung tao yan, tatawa.
Asan na yun? Dito tayo sa baboy portion. Anong napili mo dyan? Diyan dapat ito yung mga binibili mo, oh, aso.
Oh, ito, oh, tingnan mo.
Oh, yan, oh. Ang cute, oh.
Oh, oh.
thirty pesos.
Magkano?
Magkano ba yan?
Sa halagang two thirty-nine.
Oh, two forty.
May aso ka na.
<laughs> Hindi mo na. Hindi mo na.
Oh, gusto mo yun, nahaba ang uso. Sa halagang four fifty-nine.
Ayan, oh.
Tara, labas na nga tayo dito. Tara! Say hi ka muna kay Angela Kaponpon. Hoy.
Kaya,
Dali. Hoy. Diyan.
Kaponpon!
nagtitik, yo.
Kapanponers!
Kaponponers.
Tapos okay to.
Pangit talaga pumili nitong bata mo.
Ba't baboy? Tapos ano
Hindi.
Paano ka makakapagpasagot niya kung pangit mo
pa, purple pa.
Hindi, ito lang, ito lang nakita ko.
pumili ng ano?
Ganyan, bukod din eh.
Alin ba?
Bukod yan.
Ano ba tinuturo mo?
Tanggalin mo lang.
Ito.
Tapos, saan ko kaya ko-combine yun?
Alam mo ba nakaba, nakasulat?
Oh.
World's greatest girlfriend. Girlfriend mo ba? Alam mo yung nanlilig?
Hindi nga, pag yung ano nga, yun, ba, di ba, yung ano, pwede ko nang ano yun to.
Che, oh. <laughs>
Tapos,
Ano, mga diskarteng Rujohn.
kaso, sila may pangalan eh, no?
Tinan mo to. Ito.
Look alike.
<laughs> Gago.
<laughs> Look alike daw, oh.
<laughs> Oy, wala. <laughs> Gago.
Pagka, pagka-build sa manika, biglang tiningin sa'yo, oh. Pinokas yung picture, oh.
<laughs> Solo ko to eh. Ay, Yossi naman ngayon.
Masarap to si Rujohn, oh.
<laughs>
Sarap asar niya.
Ano mon, nagsawa ka na sa mga bear? Ayan, di ka nagsasawa dyan.
Tapos, wala na ako dyan.
Rock and roll. Rock and roll. Rock and roll.
Yeah! Yeah!
Yan!
Yan na po, out na po kami.
Tama naman Ha?
Yeah!